Oh, Bakit po?
Abri!
Anong problema po?
Anong nabusina-busina mo? Katunog sa busina mo!
Po, anong busina po? Ano po? Pakitagalog lang po kasi dayo lang po ako dito.
Ah, dayo-dayo mo kron. Kami ba yung budget sa mga Ilonggo sa inyo, mga Tagalog mo?
Hindi.
Pinunto ng inyo yan.
Hindi po talaga maintindihan po yung sinasabi niyo po. Dayo lang po ako dito.
Abri, hindi ako. Kami ba yung adjust sa inyong mga Tagalog kayo? Ay, wag nyo kaming ganyan yung mga Ilonggo.
Eh kuya, ano bang problema po, kuya? Ano bang problema?
Ang problema sa imo, busina ka nga busina da daw sa gagago ko.
Eh, yung pagbubusina ko po, eh, pang-alarma lang po yung kasi nasa gitna po kayo.
Pangalarma, tunog-tunog, ang lakas-lakas. Ang titingin sa lunggan ko.
Eh, kuya, wala naman akong ginagawang masama eh. Nagbubusina lang ako. Kasi po, nasa gitna po kayo ng daan, eh, dapat nasa tabi po kayo kasi eh, iba,
Di wala man sasakyan na nagdadaan dito, ikaw man lang takot dyan.
Eh, natural lang po yung magbubusina po, di ba?
Eh, pag-overtake kita sa dalan dito. Huwag kayong busina ka ng busina, do. Tangkuloy ng iyong busina.
Eh kuya, pag-usapan na lang po, ayoko po ng gulo po kasi May pinuntahan na po kami dito sa Bacolod, kuya.
Ay, ng gulo.
Eh, pagbubusina po, natural lang po yung sasakyan.
Ay, abot ko sa'yo kung may puntahan ka dito. Wala akong pakialam kung ano ka din sa Bacolod.
Ang hirap naman dito sa Bacolod.
Hindi kay Ama mo ka na busina ka nga busina.
Huwag masyado mainit yung ulo mo, kuya.
Huwag masyadong
Wala naman ako ginagawang masama eh. May pinuntahan na po kami dito eh.
Wala ka ginawa nga masama. Tinga nga, ginabusinahan mo ko.
Po? Ano po?
Ginabusinahan mo yung aking ano, e-bike.
Eh, nagbubusina po ako kasi natural lang po yun sa ano, sa sasakyan.
Di, yun na nga sinabi ko sa iyo.
Kasi
Dapat umuwerte ka sa akin dito para wala tayong gulo dito sa dala na to.
Hindi na ano ko, pinapatabi lang po kita, kuya. Pinapatabi lang kita, gawa. Nasa gitna ka na ng daan. Eh, malaking daanan to eh. Priority yung mga sasakyan dito, kuya eh.
Kaya kami pang mag-a-adjust sa inyo, sa sasakyan nyo. Dapat kayo mag-overtake sa mga magagagmay ng mga e-bike. Kasi hindi yan mabilis magdalagan eh.
Eh, sige, sige, kuya. Pagpasensyahan mo na ako, kuya.
Kung wala akong pakialam kung ano ka, pasensya, pasensya. Ayoko dito, mag-ingat kayo pag pumunta kayo sa ibang lugar.
Ah, Huwag naman ganyan, kuya.
Ha?
Huwag naman tayo mag...
Bakit? Ano? Kakasasakit?
Huwag ganyan, kuya.
Huwag ka ganyan, bakit ano ka?
Relax lang muna, kuya.
Wala akong pakialam.
Hindi, pumunta kami dito sa Bacolod. Gawa may operation po kami. Andun yung mga kasama ko, kuya. Nagtitingin nandun sa, ano, sa dulo.
Sama mo yun?
Yung mga, may mga sasakyan, kuya. Kuya,
Bakit ano? Ano ba kayo? Ano ba kayo?
Nang ano po kami, kuya, intelligent po kami, kuya. Galing po kami Maynila. Hinahanap lang po kami dito na wanted, kuya. Pulis po ako, kuya. Ito, kuya, oh.
Ha?
Oo. Ayan, oh. Uy.
Pulis ka?
Oo, kuya, pulis ako, kuya.
Ganda.
Yung personal firearms namin yan, kuya, binigay sa amin.
Makinis yun ah.
Baril yan, kuya, baril.
Baril yan?
Oo.
Pulis ka pala?
Pulis ako, kuya.
Hindi, kasi ganito.
Oo.
Ang ganda ng busina mo, ang lakas. Naku, nakakabingi. Ang sarap pakinggan.
Ganun ba?
Oo.
Oo.
Sige, sir.
Ayos na ba nagbubusina ako?
Oo, okay na. Ang galing. Sige, businahan mo ko ng businahan, sir. Ha?
Ang bait niyo pala ng mga taga Bacolod, ano?
Iba kaming taga Bacolod eh. Pag may mga problema yung mga tao dito, tinutulungan pa namin.
Ah, hindi ka naman galit, kuya.
Hindi ako, masaya nga ako. Sige, bumusina ka na ng bumusina.
Ah, sige, sige. Sige, kuya. Salamat, salamat.
Ingat po kayo, sir. Maraming ano dito, turutunto eh.
Ah, thank you, kuya. Walang problema yun.
Sige, sige.
Oh, sige, sige, kuya. Salamat, ha. Loko-loko naman yun. Grabe naman. Mabait naman pala eh. Akala ko kung sino matapang eh.